Mga kwentong pambata mula sa Bibliya. Ang pagkatawag kay Abraham. May isang lalaking nagngangalang Abram. Siya ay malapit sa Diyos. Minsan ay kinausap siya ng Diyos. "Abram, umalis ka sa iyong bayan. Iwanan mo ang tahanan ng iyong ama at mga kamag-anak at pumunta ka sa bayang ituturo ko sa iyo. Pararamihin ko ang iyong mga anak at apo at gagawin ko silang isang malaking bansa. Pagpapalain kita at gagawin kong dakila ang iyong pangalan at ikaw ay magiging pagpapala sa marami." Sumunod si Abram sa utos ng Diyos. Isinama ni Abram ang kanyang asawang si Sarai at si Lot na kanyang pamangkin. Dinala niyang lahat ang kanyang mga alipin at mga kayamanang naipon nila sa Haran. Pagkatapos nito'y nagtungo sila sa Kanaan. Dumating si Abram sa Kanaan at doon ay nanirahan. Minsan pa ay muli siyang kinatagpo ng Diyos at sinabi kay Abram, "Tumanaw ka sa palibot mo. Ang buong lupaing natatanaw mo ay ibibigay ko sa iyo at sa magiging lahi mo magpakailanman. Ang iyong mga salinlahi ay gagawin kong sindami ng alikabok sa lupa na di kayang bilangin nino man." Wala pang anak sina Abram at Sarai ng panahong iyon. Patuloy na pinadami at pinalago ng Diyos ang ari-arian ni Abram. Minsan, nang muli siyang kinausap ng Diyos, nagtanong si Abram kung ano ang kabuluhan ng mga gantimpala niya sa kanya kung wala naman siyang anak na magmamana ng lahat ng ito. Muling pinaalala ng Diyos ang kanyang pangako kay Abram na siya ay magkakaroon ng anak na siyang magiging tagapagmana ng lahat ng iyon. Sinabi sa kanya ng Diyos, "Tumingin ka sa langit at masdan mo ang mga bituin. Mabibilang mo ba iyan? Ganyan karami ang magiging lahi mo. Ikaw ang magiging ama ng maraming bansa." Kaya tinawag siyang Abraham. Sinabi pa rin ng Diyos kay Abraham na si Sarai magkakaanak at siya'y magiging ina ng maraming bansa. Kaya tinawag siyang Sara. Matanda na si Abraham nang muling marinig iyon. Hindi niya lubos maisip na siya ay magkakaanak pa at ang kanyang asawa ay maglilihi pa. Nang marinig iyon ni Sara ay lihim itong natawa. Ngunit tapat ang Diyos sa kanyang pangako. Ayon sa panahong sinabi ng Diyos, si Sara nga ay nagdalang tao at nanganak ng isang lalaki kahit matanda na noon si Abraham. Isaac ang ipinangalan ni Abraham sa kanyang anak. Lumaki si Isaac at nagkaroon ng sariling mga anak. Ang kanyang mga anak ay nagkaroon ng sariling mga anak. Lumaki nang lumaki ang lahi ni Abraham gaya ng ipinangako ng Diyos.